Ah, uh, ma'am, bago tayo magsimula, ulitin mo yung kanina. Anong naramdam, nararamdaman mo noon pa yung sixteen years?
Yung ano po, yung sinisikmura po ako, tapos po laging masakit ang batok ko, ulo ko, tapos parang ang bigat-bigat po ng balikat ko palagi.
Opo. Mm-mm.
Tapos nagsusuka na rin po.
Ah, uh, ulitin ko ha. Kaibigan mo lang to. Ah, uh, mamaya may sasabihin ako na kailangan mong iwasan pagkatapos ng gamutan. Okay. Ito lang, ito lang. Tingnan nyo, madam, ha. Hmm. Okay. Paa po. O, sir, ikaw naman ang manood. Video mo rin para may ano, bawat uh, isa ay may remembrance. O, mama, ah, wala akong nilagay. Binilog ko lang. Mm. Sa doktor, pikit. Ah. Mm. Wala, ma'am. O, ma'am, nanay, tinan mo. Ah. Wala. Alam mo, pinipiga ko na. Alam mo.
Opo.
O, ibig sabihin po, walang sakit doktor. Engkanto, Dwinding Team, isa. <clears throat>
Aray!
Yan, o. Dwinding itin yan.
Ah!
Ito naman po yung kakilalang kakilala niya. Kulam. Yan. Yan ang may gawa kung bakit mabi...
Kaibigan, pinsan.
Opo.
Ah!
Tinahon natin. Dalawa po ito eh.
Ah!
Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Puh! Aalisin mo na nilagay mo rito. Ah, o ito, may tatanong ako. Kaibigan mo to. Ah, ah, kaibigan mo. Sagot lang. Matagal mo ng kaibigan. Ah, sinong kasama mo na kumukulam dito sa babaeng ito? Sino? Sabihin mo na, para hindi ka na mahirapan. Sino? Sino? Kilala mo lang. Sino? Sino siya? Dalawa kayo eh. Gusto ko malaman, anong pangalan? Ay, wag mo ko niloloko. Kilala mo to. Kilala niyo, kilala mo rin yung kasama mo. Dalawang kamay habang nag-uusap tayo. Sige, baklas, pag ano, pag ano, pag ano. Matagal mo ng kaibigan to? Sagot lang. Matagal na. Na, minsan nagkukwentuhan kayo. Ah, oh, may tanong ako, inggit galit?
Ay, inggit po!
Ay, naiinggit ka.
Inggit po!
Bakit ka naiinggit? Dahil, dahil, bigyan mo ko magandang dahilan. Bakit ka naiinggit? Ba, dahil,
Magaling po siya!
saan? Saan siya magaling? Saan? Sa ma...
Marami pa kaya!
Ha?
Marami pa kaya!
Sa maraming bagay. Hindi naman tumayaman, ordinaryong namumuhay ng maayos ah. Ah.
Wag na po!
Wag na po. Pero matagal mo nang tinira to. Tama?
Ha? O nanay, hindi ko masyado nilidiin na. Matagal mo nang tinira to. Ano to? Papatayin mo, pahirapan lang.
Ay, hindi na, hindi na, hindi
Hindi, ang tanong ko, papatayin mo ba to, pahirapan lang?
Ay, ay, hindi na po, hindi na po.
Ah. Tinatanong nga kita eh.
Pahirapan po, pahirapan, pahirapan, pahirapan.
Pahirapan. Biro mo, sixteen years.
Pahirapan.
sixteen years, ikaw ang gumawa.
Ah, pahirapan kasi, kasi.
Kasi ano?
Eh, may kailangan ako din kasi.
O, anong kailangan mo sa kanya? Sige.
Akin lang kasi yun, akin lang yung mga yun.
Ano? Ayusin mo yung pananalita mo. Ano kailangan mo?
Akin lang yung galing, akin lang, akin, akin, akin.
Yung galing. Ibig sabihin, magaling to sa lahat ng bagay.
Akin lang.
Tinatanong nga kita eh.
Opo.
O, magaling sa lahat ng bagay. Matalino.
Opo.
O, kung, kung ganyan ang ginagawa niya, bakit hindi ka umayos sa ano rin, sa buhay mo?
Ay, ayos na po ako, ayos na po, ayos na po.
Ah, aayos ka na.
Patawad, ayos na po ako.
O, humingi ang tawad sa kanila lahat.
Ayos na po ako.
Sabi mo, humingi ang tawad ngayon.
Patawad, patawad po, patawad.
Sa mga
Hindi na ulit, hindi na ulit. Ayoko na po.
hindi ka na uulit. Biro mo, nahuli kita, oh, sixteen years.
Hindi na ulit, hindi na ulit, hindi na, hindi na.
Anong gamit mo pala? Manika, kandilang itim.
Ay, ko kandila, kandila, kandila.
Kandilang itim.
Ako ay, itim, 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 isa, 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 isa.
Ilan na, ilan, ilang kandila? Ano? Isa. Tapos diyadasalan mo ng Latin.
Apo, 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 apo.
Ah. Hindi ka na naawa kay nanay, oh. Biro mo, nagsakripisyong bumiyahe ng Zambales. Para lang gamutin silang tatlo. Ah.
Ah, hindi ko na po ulit.
Hindi mo na ulitin.
Hindi na. Hindi na.
Biro mo, walang yaka.
Patawad na. Hindi na.
Patawad. Sige, baklasin mo lahat yan. Pati yung balikat niya, oh.
Hindi na.
Ano nilagay mo sa balikat niya?
Hindi kasi. Ay, mabigat, mabigat.
Ano? Mabigat.
Oo, mabigat.
Semento, ano?
Ano, bato, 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 bato.
Bato. Biruin mo, sixteen years.
Bato.
Walang yaka. O, paano yan? Nahuli kita. Kilala mo ako, hindi? Hindi.
Ay, hindi.
Hindi mo ako kilala. O, magpapakilala ako sila. Kilala nila ako eh.
Sige po.
Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Ayoko inaano yung mga taga Bulacan ha.
Aba, hindi na po. Patawad, hindi na.
Nasaan ka ba ngayon? Nasaan ka? Sabi mo ngayon, nasaan ka? Saan, saan lugar ka ngayon?
Ay, hindi na. Hindi na.
Maynila.
Hindi na.
Anong pangalan mo?
Aray.
Anong pangalan mo? Huwag mo akong inaano.
Hindi ko alam.
Nasa Maynila ka kamo ngayon eh.
Anong pangalan mo?
Ate ko na!
Ayaw mo sabihin. Ayaw mo sabihin. O sige, tanggalin mo. Ibabalik ko lahat sa'yo yan. Sige, sige, tanggal, tanggal. Mabilis, mabilis, mabilis. Mabilis, mabilis. Kandilang itim pala tinirik mo rito, ha? Sige, ngayon. Magsisimula ka ngayong higa, ngayong oras na to. Pasensyahan tayo, ha? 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 O bakit umiiyak ka? Ba't umiiyak ka? Nagsisisi ka na. Eh bakit kasi ganyan ginagawa niyo sa tao? Ha? Ba't ganyan ginagawa niyo sa tao? Ha? May nahuli kita ngayon, nagsisisi ka ngayon. Alam mo ba nakasaad sa Biblia? Alam mo? Ha? Hindi. O, sasabihin ko na sa'yo kung ano nakasaad sa Biblia, ha? Ang batas ay patayin kayo. Paano yan? May maiiwan ka ba? Sino maiiwan mo? Sino? Ha? Wala. Wala kang anak? Ha? Wala. Single ka? O may asawa? Wala rin. May pamilya to si madam? Wala. Parehas lang pala sila. Uulitin ko sa'yo, sixteen years mo pinahirapan to?
Hindi na nga na-enjoy yung buhay niya nung nagkaganyan eh.
Biruin mo.
Ha? Sa bahay na lang siya. Pati siya.
Ay, parehas sila, Nay. Hmm, sige, pasensyaan tayo. Ganun talaga, ha? Ha?
Sana hindi naman nila ginanyan.
Paano ka harap sa Panginoon kung ganyan ginagawa nyo? Paano ka harap? Ah? Ah? Ha? Patawad.
Pangalan mo, ano? Anong pangalan mo?
Sige na, sabihin mo na pala.
Marunong kami magpatawad.
Ah.
Malaman ko lang sino ka.
O, sino ka? Nasa Manila ka.
Sino ka? Nakapunta ka na sa bahay namin, yung unang bahay namin?
O, tinatanong ka na. Sige na.
Nakapunta ka?
O, opo daw.
Ah, kilala na kita. Nasaan ka ngayon? Nag-abroad ka, di ba? Nag-abroad ka? Ha? Alam ko, nag-abroad ka.
Tinatanong ka, tinatanong ka. Nag-abroad ka? Ha? O. Nay, sige nay. Tanungin mo, nay. Sige, nay.
Malaking babae ka, di ba? Malaki? Silang dalawa magkapatid.
Hmm.
Ang ginawa mo, eh, in-entertain kita sa bahay.
Grabe ka. Ganyan lang gagawin mo sa kaibigan mo.
Ang tagal, ang tagal-tagal mong pinahirapan, hindi man lang nakapag-enjoy si Hazel sa buhay.
Pero nay, wala kang alam na siya ang bumira.
Wala.
Ngayon lang, ito lang na, na nahuli natin.
Ngayon lang. Hmm.
O, sige. Kausapin niyo, nay.
Ano? Bakit mo ba siya ginanyan? Ha? Bakit?
Anong kakainggit mo? Mahirap lang kami.
Hmm. Paano yan?
Simple lang kami sa buhay.
Grabe ka.
Nagtuturo ako para merong ano.
Oh.
Kami sa bahay. Nakita mo yung bahay namin, simple lang.
Ba't ganyan ginagawa mo? Ha? Biro mo ha?
Oh, hindi na ulit.
Asan ka ba ngayon?
Oh, sir, tingnan mo ha, hindi ko masyado na, ayan oh, ayan oh. Sige, kausapin nyo, hindi ko ano no. Ano?
Asan ka ngayon?
Ano ka mo? Hindi ka na? Hindi ka na? Hindi ka na ano? Oh, hindi ko pinipitan yan ha, nagsasalita siya. Nakapasok po yan.
Hindi na ulit.
Hindi ko akalain na kaibigan ka, gaganyanin mo si Hazel.
Hmm.
Wala namang ginawang masama. May ginawa bang masama sa'yo si Hazel? Meron?
Sir, hindi ko inaano, nag-uusap kayo ha. Ay no. Oh.
O anong gagawin namin?
Ibig sabihin, sir, nakapasok.
Tatanggalin mo na yan.
Hmm.
Tanggalin mo na yan lahat. Anong nilagay mo?
Ano nilagay mo? Ka kanina sabi mo bato.
Anong nilagay mo sa balikat?
Ano? Ha? Ano, aalisin mo na yan. O, sige, baklasin mo. Pero ma'am, ibabalik ko sa kanya. Huwag niyo akong ano ha.
Apo Chalyn, baka pwedeng i-ano na, oo.
Ganunin na.
Kasi sabi sa Biblia, pinapatay lahat ng mga manggagaway.
Totoo yan. Totoo yan, totoo yan.
Nabasa ko yun.
Okay. O, anin ko na.
Kasi uulit yan. Tinit uulit yan mga yan.
Hmm, sige sir, sige sir.
Kawawa naman yung
Pasensya tayo ha. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, mingaw ng basbas sa'yo na patayin kong gumagambala sa babae ito. Saan ni Brother Sakmek? Arnel! Pangalan niya yan. Pangalan nito.
Hazel.
Sa ngalan ni Jesus at ang mangyawe, gising. Nay, nay. Ah, ah, ma, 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 ma. Ma. Alam mga sinabi mo? Hindi. Ma'am, hindi mo alam? Oh, hindi niya po alam ha. Ibig sabihin sir, pumasok. Kasi tinanong ko, dapat sasabihin niya, Apo, kanina pa ho ako yung nagsasalita. Sige po, inom lang po. Huwag po magpapalit ha.
May palatandaan po.
Ah, shoutout sa lahat. <coughs> um, kaibigan niya yung bumira, uh, inggit daw. Tapos matalino po ito si madam, kaya po inggit na inggit talaga siya sa nangyari, kaya binara niya. At inuunti-unti niya, biro niyo po sixteen years na naghihirap sa karamdaman si ma'am. Tapos ganun lang. Nahuli natin. Sabi ko kay nanay, ngayon lang ba na, nalaman ninyo na siya nga bumira? Ngayon lang daw talaga kasi pumasok po. Shoutout kay Apo Rap, Apo kay na po Marine ng team, uh, Team Apo, kay Apo Arnel, kay ma'am, kay Yeswa Masia, kay Ma'am Melo Legario at bumubuo ng Team Supremo, Brother Car.
Bakit Uubusin na. Uubusin. Lalagyan pa natin.
Uh, sana ho, marami pa tayong magamot. Marami, marami pa. Maraming salamat. Lalawigan ng Zambales, lumagpas ho sila.